Papalakpakan ka ng sobrang lakas at sobrang sigaw na Barangay Bungad!
Bungad!
Now and go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Were you the one to try to hurt me with goodbye? Did you think I crumble? Did you think I'm lay down and die? And no, never. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my life to give. I will survive. And I will survive. Hey, hey.
Ngayon naman, tawagin natin si Charlene Baisa. Ay, taray. Pagkatapos ng lechon, sumunod yung kawayan. <laughs> Oh, gaging di ako hard, yung mukha mo ang hard. <laughs> Si Charlene Baisa, ano gusto mo kantahin, Charlene?
Ay, pinakamataas.
Ano nga? Huhula ako pa ba? Bakla ako, hindi ako manghuhula. Ano nga?
Alone, alone. Di kaya sayang na sayang.
Alone. Aling nga naman dalawa, no, sabay ipi-play. Mamili ka lang.
Alone.
Ang baho ng mouth mo. Ano nga? Alone o sayang na sayang?
Alone, final answer.
Alone, final answer. Okay, jackpot round. You have the wrong question and the wrong answer, so you're out.
Agad.
Oo, ganun talaga. Oh, may nag-ano dito. <laughs> Ano, ikaw na pinagkakabala mo sa buhay?
Ano, looking for nothing.
Looking for nothing. Oh, ang galing. Ah, pak! <laughs> Hindi, yung totoo. Walang may trap.
Hindi, ano, sideline lang sa canteen, ganun.
Sa ilan sa kantin. Ano ka doon? Tinidor?
Hindi po.
Ganon. Ano ka doon?
Crew.
Crew.
Yes.
Ay, talaga.
Light.
Parang si Sarah Crew, ganyan. Hindi ka na nakapagtapos ba ng pag-aaral?
Ano po, undergrad?
Undergrad. Bakit sa ilalim ka na-graduate? Kaya <laughs> undergrad. Wala bang overgrad? <laughs> O sige na nga, nakakatuwa siyang kausap.
Ay, pasensya.
May boyfriend ka ba?
Ano, busy ako, nakakatamad.
Ayaw mo wow, ganda mo eh. May nanligaw.
Wala nagtatang.
Oh, tama lang yon. <laughs> Charot. Charot lang. O hindi maganda ka naman. Baka may nanliligaw sa'yo. Ano bang hinahanap mo sa isang lalaki?
May abs.
May abs. Saan? Dito o sa mukha? Mamimili ka lang.
Bata.
Kasi karamihan ngayon, kalahati ng mga lalaki ngayon, ang pito may abs sa mukha, yung tatlo puro monay na. <laughs> O wag na, ang gulo nito kausap. O ito na, paawitin natin si Charlene Baisa!
Till now, I always got by on my own. I never really cared until I met you. And now it's just me to know. How do I get you alone?
How do I get you alone?
Giliw, huwag mo sanang isipin ikaw ay aking lilisanin. Hindi ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal.
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako.
Yeah.
Oh, ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw.
Yay! Salamat! Maraming salamat.